Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? Mga ka-Q, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan habang pinapanood niyo po yung video natin ngayon. So ito guys, wala po tayong ibang pag-uusapan ngayon, kundi it's all about Elias J T V at Ma'am Abegail. Good news lang po yung pag-uusapan natin ngayon mga Q. Alam niyo naman siguro yung mga issue ngayon guys. Ayan, siguro nakasubaybay <laughs> din po kayo. Pero hindi na natin yung pag-uusapan dito mga Q. Dito po tayo sa nag-offer po ng kasal kay Elias J T V mga Q at Ma'am Abegail. Nasasagutin niya na lahat mga Q. Yung venue mga Q, yung pagkain, lahat po ng uh, kailangan sa kasal ay sasagutin po niya. Kasi mga Q, hindi pa kasi kas- kasal sila Elias J T V at Ma'am Abegail. Yan, sinasabi ng iba guys na live-in partner pa lang sila, wala pa silang papel. So ito guys, meron pong gusto mag-sponsor mga ka-Q. Grabe, ang dami pong nagmamahal sa dalawa mga Q. Hindi po biro ang mag-sponsor ng kasal mga ka-Q ha. Yan, pwede pong milyon po yung gagastusin nito kasi hindi po basta-bastang tao si Elias J T V at si Ma'am Abegail ngayong panahon, di ba? So hindi po basta-basta yung igagastos niya dito guys. Pero willing po siyang gastusan mga ka-Q. Willing po siyang mag-sponsor lahat-lahat po. Yan, pati siguro yung susuotin mga ka-Q. Ang sabi po niya mga ka-Q, wala nang ibang gagawin si Elias J T V mga ka-Q at si Ma'am Abegail kundi magsasalita na lang ng I do. Ayan. Kasi sagot niya na lahat guys eh. Pagkain, yan yung venue, yan. Basta lahat daw ng kailangan sa kasal mga ka-Q. So ito guys, ito yung kanyang post. Ayan, basahin natin para at least alam din ninyo, baka sabihin niyo gawa-gawa tayo ng kwento dito. Ito guys, basahin natin. Ayan. At ito mga ka-Q yung post <laughs> na gusto pong tumulong, gusto pong mag-sponsor sa kasalang Elias J T V mga Q at Ma'am Abegail. Guys, pagpasensyahan niyo na kung medyo mali-mali yung pagbasa natin dito kasi medyo hindi ko talaga halos maintindihan yung kanilang dialect mga Q. Meron pong mga ilang English guys, pero try natin. Ito po ay si Ma'am Maris Aguirre de la Pedra mga Q. Ayan o. Verify po yung kanyang Facebook guys, pwede niyong puntahan. Ayan po yung stock yan si Ma'am. Ang sabi po niya dito, help me to reach out, uh, to the common law wife of Mister Elias. Ayan, let's make it official. So earlier, di ba, na ay nag-trend quotes nga uh, tungod kay wala kay ginahawakan nga marriage certificate, wala kay katungod mo claim na asawa ug waay kakarapatan magselos. Naku po. Naa na may anak, kaipon naman sa balay. Husband and wife naman gyud ang ilang uh, pamuyo, marriage certificate na lang gyud ang kuwang. So let's make it official. Let's call them to get married. Wow. Why, why man siguro hadlang siguro og uh, magpakasal nimong duha, Abegail and Elias. Tama ba ko? Why objection? Okay ra ang <laughs> manager.
Aw ang parents. Yan. Okay naman ang tanan siguro, excited na apod ang inyong anak mahatod sa inyong singsing sa altar. A friend of mine reached out to me that he is willing to sponsor for food. Ah, okay mga Q. Ayan, balik kaibigan pala ni Ma'am mga Q. Siya lang yung nag-post para makarating to kina Elias J T V mga Q at Ma'am Abegail na gusto niyang mag-sponsor sa kasal mga Q. A friend of mine reached out uh, to me that he is willing to sponsor food, venue, decor, cake, host, coordinator, sound and light mga Q. He is willing to reach out for more sponsor that needed for this wedding game. Grabe guys. Grabe yung gusto niyang itulong mga ka-Q. At maghahanap pa siya ng other sponsor pa mga ka-Q para sa kasalang ito mga ka-Q. Sagot na tanan ni Sir kay bothered na gyud mi. Marriage certificate naman lang di ay ang kuwang ay hala. Sige ay doon na lang inyong buhaton. Sige na bahala sa tanan. Tanan kay sagot na tanan ni Sir ang preparation sa kasal. Ayan. Presensya na lang jud inyong laanan kay I know that busy kaayo mo sa inyong kanya-kanyang schedule. Hopefully matangad ni. Yan. Again, help me to call out Miss Abegail and his partner Elias for their wedding. <laughs> Nabumulol tayo magbasa. So yun guys. Ayan. So sana po makarating po ito kay La Elias J T V mga Q at Ma'am Abegail. Siguro mga Q, nabasa na rin nila to guys kasi maraming nag-share. Ayan no. Marami pong nag-share mga Q na umabot po ng nine thousand seven hundred mga Q mga nag-share. Panigurado mga Q, nakarating na po ito sa kanila guys na meron pong gusto mag-sponsor sa kanila pong kasal mga Q. Grabe guys. Yan, kaabang-abang to mga Q kung ano yung sagot dito ng dalawa mga Q. Kasi ito finally mga Q, ikakasal na po sila. Meron na silang panghawakan na patunay mga Q na mag-asawa na talaga sila. Dahil ito na, uh, ikakasal sila mga Q at mayroon na silang panghawakang papel <laughs> mga Q. So yun lang guys. Yan, yan po yung good news natin ngayong araw sa inyo mga Q. Abangan pa natin mga Q ang uh, susunod na kabanata dito mga Q, kung ano yung sagot po nila Elias J T V dito mga Q. So yan lang mga Q. Uh, share ko lang sa inyo tong good news na to guys. Kasi uh, malaking tulong to kina Elias J T V at Ma'am Abegail mga Q. Kasi may ikakasal na sila mga Q at wala po silang gagastusin dahil sagot po lahat ng gusto mag-sponsor sa kanilang kasal mga Q. Grabe, lahat-lahat guys. Yan, coordinator, music, yan, pagkain, venue, lahat po sasagutin po ng gusto mag-sponsor mga Q. At maghahanap pa siya ng other sponsor. So, ibig sabihin mga Q, hindi po siya basta-bastang tao.